Meron nga, meron.
Di ba, sir? Nakita nyo?
Nakita ko eh.
Bilog.
Kita mo rin, Jo?
Ah.
Oo. Yun talagang, yung pumunta na ako doon, lumabas na ako kay Jojo. Kinausap ko si Jenny nun, tsaka si Jenny. Sabi ko, meron talaga ako, hindi ako magkakamali. Usok talaga dumaan sa C C T V.
fifty-six, sir.
Ayan, ayan. Paano na? fifty-four, two minutes. fifty-six tumakbo, di ba? Hmm. Naku, isang beses lang yata magpapakita, puto. Nakita ko rin eh. Dumaan eh.
Oo, sir, ang laan, kitang-kita yung daan niya eh.
Dito siya sa part sa baba.
Mm.
Hindi siya sa taas. Dito pala siya dumaan sa baba.
Tagal naman ng pusa dumaan na yun.
<laughs>
Black, black cat pala.
Ano na wala?
Wala po nakasum eh.
Parang bilog na ano eh.
Parang bilog siya eh.
Bilog nga, sir.
Bilog.
Ano?
Tagto two minutes lang yan eh. Ano, Cesar, ano ah. fifty-six na ah. Wala pa rin ah.
fifty-nine, sixty, hanggang sixty.
Sige, abutin natin hanggang sixty. Pero nandiyan na yan sa oras na yan eh. Diyan na yan naglaro eh.
Baka gusto yung bagong cellphone.
Oo, baka naman.
Ano, mas <laughs>
Mabilis lang yun. Dumaan lang siya. Tingnan natin lang yung oras para mabilis. Ayun!
Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o.
Ay, putek, meron nga, meron.
Oh, di ba?
fifty-six point